Palagi ka na lang bang umiiyak sa tuwing naiisip o naaalala mo ang partner mo? At hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero biglaan ang pag-iwan niya sa'yo. Pero sobrang mahal na mahal mo pa rin siya kahit ikaw ay sinasaktan na niya. Gusto mo ba na siya na naman ang iyak ng iyak at magmamakaawa at manghingi ng tawad sa'yo? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito at dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan at gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At ilagay ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. Ipatong mo lamang ang isang butil na bawang sa pangalan na nakasulat dyan sa palad mo. At pagkatapos, ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan at tulong nitong bawang, ikaw ay iiyak, magmamakaawa at manghingi ng tawad sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itong isang butil na bawang, ilagay ito sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At paniguradong siya na naman ang iiyak sa kakaisip sa'yo. At isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo, kakausapin ka niya ngayon mismo. Basta magtiwala lang at manalig sa ating Maykapal. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual, ganun pa rin ang bawang na gagamitin mo, kunin mo lang ito sa ilalim ng unan mo at ito ang gagamitin mo kapag inulit mo itong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.